Ano experience? Isang words.
Ah, uh, ayos.
Jenny sa likod ko.
Yun rin nasa likod ko. <laughs> Shoutout ko kay Iwang Gala.
Isang one words, ano masasabi mo sa hanging bridge?
Damian. Bukas yari ako.
First time kong masusubukan tong ganitong ano, adventure.
Walang magagalaw.
Tatawirin namin tong ano, hanging bridge na ano, nag gawa pa yata to ng mga naunang panahon. Ayan, tatawirin yan. Tandaan. Ito, parang nakakatakot ha. Ay, ang tibay pala na ito. Lalaki pala ng ano. Grabe naman pala yung ano na ito. Oh. Parang kawala talaga. Ano? Ay, ay. Grabe pala yung tibay na ito, yaw.
Papa, saan tayo pupunta?
Oh.
May motor, tabi kayo, tabi, tabi.
Tabi, jam.
Uy, bilis stop yung motor, oh.
Sige, diretso.
Ayun, may motor na dadaan, oh. Video natin.
Oh, yung, yung motor pala, video mo.
Paano gagawin natin doon?
Tabi dyan.
Picture lang kayo dyan. Yan, yan, yan. Tabi kayo dyan, Marcy. Goodbye lang, ha.
Galing, oh.
Lakas yun.
Nadaanan pala talaga ng motor to. Galing. Rusi lang. Oh, Rusi. Yung mga kasama ko mga turista. Ah.
Wow!
Uy, bilis, King. Bilis, King.
Eh, natatakot ako kung na magawa na.
Ah, bilis. Bilis.
Vin! Sasapakin kita!
Ah, ano, tatawirin namin.
Eh, Vin!
Lo, nakakalula. Yung motor nga, nakakatawid eh. Ito. Lo.
Kinakabahan ako!
<laughs> Grabe itong mga experience namin dito ng adventure. <laughs>
Sira, Vin! Parang sira ulo eh.
Ano? Lalim pa naman yata yan dyan. Grabe si Ging.
Vince naman, parang...
Ay, talagang ano, matibay kasi ano eh, mga sixteen millimeter yung naka ano niya eh. Tapos yung ano, twelve millimeter naka pahaba. Oo, ay kilala ko yung ano ng bakal. Naka sixteen millimeter yung ano niya, yung pinaka brace niya, tapos yung tapakan. Naka ano. Tapos yung cable, cable na ang laki, parang twenty millimeter yung laki. Ito, twenty millimeter yata to. Ah, tama, mga twenty millimeter yan.
Bakit ko nag-usapan mo?
Lawak pa ng daga, anong tubig yun. Uy. Hanging bridge. Matindi. Matindi talaga diskarte ng Pinoy. Oh, ang bagal mo, Ging.
Nako. Wala na.
Bagal mo, puro likod mo nakikita sa video.
Sorry, sir. Sorry ako.
Haba. Ang galing. Ala, alas mo. Lakas ng uga. Uy. <laughs> Yay. Kakalula.
Ay, si Toy Toy oh. Hanging bridge. Toy Toy, malakas sa loob mo Toy ah. Tawid na Toy. Ano experience? Isang words.
Ah, uh, ayos. Jenny sa likod ko. Yun rin nasa likod ko. Shoutout po kay Wanggala.
Isang <laughs> one word, ano masasabi mo sa hanging bridge?
Damian. Bukas yari ako.
Ano masasabi one word?
Masaya.
Yan, ha?
Netch. Scary.
One word.
Nice.
Nice. Alright.
Nakaka-relax.
One word. Ano masabi mo?
Relax.
Salamat ay. Sobra tibay naman pala nito. Kaya hindi rin masyadong ano, nakakalula lang. Pero hindi naman nakakatakot kasi kita mo yung mga ano, ginamit na mga materyales, matibay, maasahan din. So yun ang aming experience dito sa hanging bridge para masubukan din namin. Hindi masayang yung aming pagpunta rito sa lugar na to. Napakalaking ilog. Tapos napakaganda ng tulay. Pantao. Pero kanina may dumaan na motor. Pwede rin single na motor pala rito. So yun guys, hanggang dito na uli yung aming video para sa hanging bridge na to. Kaya kung bago ka lang sa akin channel at napadaan lang sa itong video na to, baka naman pasubscribe naman, Eboy T V. At pasubscribe para madagdag tayo. Salamat po sa lahat. Ingat at see you sa aking next upload. Bye bye.